Kumusta mga kasaliksik? Sa dinami-rami ng mga nilalang na naninirahan sa ating kalikasan ay hindi na talaga natin maitatanggi pa na may ilan sa mga ito na mayroong bunganga na sadyang pambihira kumpara sa iba. Kaya mula sa bunganga ng tila balagusan papunta sa impyerno hanggang sa pangang mas malakas pa kaysa sa dinosaur ay pag-usapan natin ang sampung nilalang na mayroong pinaka nakapangingilabot na bunganga sa lahat. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Goblin Shark. Maniniwala ka bang sasabihin ko sa iyo na mayroong isang uri ng sinaunang pating na naninirahan sa kailaliman ng ating karagatan na mayroon daw ilong na sadyang kakainggitan kahit pa ni Pinocchio? Ito ay ang Goblin Shark na hindi maitatangging mayroong itsura na sadyang magbibigay ng bangungot sa mga taong makakakita sa kanya sa kadahilan ng maliban sa kanilang dambuhalang ulo ay sadyang nakapangingilabot din makita ang kanilang bunganga na mayroong mahahaba, matatalim ngunit maninipis na mga ngipin na para bang mga karayom na ginagamit nila para kapitan at hulihin ang kahit na anong lamang dagat na minalas na maging biktima nila. Sa tuwing kumakagat pa nga ang mga goblin shark para humuli ng mga isda, ay lumalabas at humahaba pa ang kanilang bunganga na nakatutulong raw para magulat at mabigla ang kanilang pinupunteriya. Kung kaya't pasalamat na lamang talaga tayo na nasa malalim na parte sila ng karagatan naninirahan kaya hindi natin sila makikita ng malapitan. Number nine, Jaguar. Alam mo ba na kahit pahigit na mas maliit ang sukat ng pangangatawan ng mga jaguar kumpara sa mga leon o tigre, ay mas dapat daw natin silang katakutan? Ito ay dahil sa kahit na hindi ganong kalaki ang sukat ng mga jaguar, ay nakatutulong naman ang kanilang maliit na pangangatawan para kayanin nilang maging mabilis at maliksi kung kumilos. Nadagdag pa sa kanilang kakayanan na patumbahin kahit pa ang mga hayop na may doble ng kanilang timbang, ay talaga namang makikita kung bakit sadyang kinatatakutan ng lahat ng mga jaguar. Ang pagkagat din daw ng mga hayop na ito ay sinasabing mas malakas pa kumpara sa mga tigre at leon, kung kaya't madali lamang nilang nawawasak kahit pa ang bungo ng kanilang biktima gamit lamang ang kanilang sobrang lakas na panga. Number eight, Vampire Fish. Sa katubigan ng bansang Amerika ay merong isang uri ng isda na kung tawagin ay payara, na siguradong hindi raw aakalain ng kahit na sino sa atin na totoo pala. At ito ay dahil sa mayroong dalawang dambuhalang pangil ang isda na ito sa babang bahagi ng kanilang panga na kahit pa isara nila ay lumalagpas pa daw sa kanilang bunganga, kung kaya't maraming mga tao ang tumatawag sa kanila na isdang vampira. Ang dambuhalang pangil daw ng mga payara ay kanilang ginagamit para kapitan ang kahit na anong nilalang na minalas na makasalubong ng isda. At dahil kaya nilang atakihin at patumbahin kahit pa ang mga hayop na mayroong doble ng kanilang timbang, ay makikita na lamang natin kung bakit kailangan din nating mga tao na mag-ingat sa hayop na ito. Number seven. Mandrill. Ang mga mandrill ay isang uri ng unggoy na kagaya ng mga payara ay tila ba isa rin daw vampira. At ito ay dahil sa ang kanilang mga pangil ay umaabot ang haba sa dalawat kalahating pulgada na siguradong magdudulot ng matinding peligro sa kahit na sino o anong minalas na makakasalubong nila. Dagdag pa din sa pagiging matalino ng mga mandrill ay sadyang agresibo din daw ang kanilang pag-uugali. Kung kaya't madalas raw silang nakakaputol ng daliri ng mga turista sa Afrika na hindi nag-iingat sa paglapit sa kanila. Kung kaya't kung sakaling makasalubong mo raw ang hayop na ito sa kalikasan, ay mainam na lumayo ka na sa kanila at matyagan na lamang sila ng malayuan. Number six. Lamprey. Kung makikita mo ang itsura ng mga lamprey ay sigurado ako na kagaya ng goblin shark ay maaaring maging dahilan din sila para magkaroon ka ng bangungot. At ito ay dahil sa ang itsura ng hayop na ito ay sadyang nakapangingilabot. Dulot na wala silang panga at ang kanilang bilugang bunganga na para bang butas ay napupuno ng napakaraming mga mahahaba at matatalim na mga ngipin. Dahil walang panga ay hindi kayang mangagat at ngumuya ng mga lamprey, kung kaya't matapos nilang lapitan ng kanilang biktima ay unti-unti nilang sinisipsip ang dugo ng mga ito gamit ang kanilang kakaibang bunganga. At dahil sa kaya nilang atakihin ng mga hayop na mayroong maliliit na sukat man o malaki, ay talaga namang hindi tayo imposible na maging isa sa kanilang biktima, lalo na't kung lalangay tayo sa mga ilog kung saan sila madalas na naninirahan. Number five. Sarcastic Fringehead. Kahit na nasa apat na pulgada lamang ang sukat ng pangangatawan ng isda na ito na kung tawagin ay sarcastic fringehead na hindi maitatangging meron ding itsura na sadyang hindi kaaya-aya, ay sigurado naman ako na labis kang magugulat kung makikita mo kung paano na lamang nila kainin ang kanilang mga biktima sa kadahilan ng kaya nilang ibuka ang kanilang mga bunganga ng sobrang laki na kanilang ginagamit para kainin ng buo ang mga isdang minalas na kanilang nagiging biktima. At dahil sa napupuno ito ng matatalim na ngipin, ay siguradong hindi gugustuhin ng kahit na sino sa atin na maranasang makapasok sa kanilang bunganga. Kung kaya't pasalamat na lamang tayo na hindi sila agresibo sa mga tao. Dahil sa kahit pa maliliit lamang ang kanilang sukat, ay maaari pa rin silang maglagay sa atin sa matinding peligro kung magkataon. Number four. Hippopotamus.
Kumpara sa ibang mga nilalang sa ating listahan ay hindi maitatangging merong mas nakakayang itsura ang mga hippopotamus. Ngunit kahit na sinasabing cute ang itsura ng mga hayop na ito, ay mainam pa rin na hindi tayo lumapit sa kanila. Dulot na sila ang kasalukuyang may hawak sa pangalawang pinakamalakas na puwersa ng pagkagat sa ating planeta. Kung kaya't sinasabing kaya nilang wasakin ang katawan ng kahit na anong biktima na kanilang mahuli. Ang mga hipo rin ang pinakamadalas na dambuhalang Ang mga hipo rin ang pinakamadalas na dambuhalang hayop na nakakapatay ng mga tao sa Afrika na nagpapakita lamang kung gaano sila kaagresibo. Kung kaya't hindi nakataka-taka pang isipin kung bakit sobrang ingat ng mga tao na hindi makapasok sa kanilang teritoryo. Number three. Leatherback Sea Turtle. Alam mo ba na hindi lamang mga malalakas o mababangis na hayop ang maaaring magkaroon ng bunganga na napupuno ng matatalim at nakapangingilabot na mga ngipin? Napatunayan ito ng mga eksperto matapos nilang pag-aralan ang bunganga ng leatherback sea turtle na natuklasan nilang naglalaman ng napakaraming mga organ na tila ba ngipin na ginagamit raw ng hayop para hulihin at kainin ng mga dikya sa karagatan kung saan sila naninirahan. Kagaya din sa mga ibon ay merong tuka ang mga leatherback sea turtle na nagpoprotekta sa kanilang bunganga mula sa mga toxin ng mga dikya na nagpapakita lamang kung gaano na nag-evolve at nag-adapt ang kanilang katawan para patuloy pa rin nilang mahuli ang mga dikyang paborito nilang kainin. Number two. Spotted Hyena. Sa unang tingin ay akalain mo na mahina lamang ang mga hyena na hindi maitatangging merong maliliit na sukat ng pangangatawan kumpara sa ibang mga hayop na naninirahan sa kanilang kapaligiran. Ngunit dapat mong malaman na ang ngipin raw ng nilalang na ito ay sinasabing katumbas ng lakas kagaya ng mga leon o tigre, na kasing husay raw nila pagdating sa paghuli ng kanilang mga biktima. Katulad ng pangil ng mga jaguar ay nakadisenyo rin ang mga ngipin ng mga hyena para mabilis at madaling wasakin ang bungo ng kanilang mga nagiging biktima. At dahil sa mabilis at matalino rin ng mga hayop na ito na may kakayanang magtulong-tulong at manghuli bilang isang grupo, ay talaga namang madali nang malalaman kung bakit nakakasurvive pa din sila sa kalikasan kahit na napapaligiran sila ng mga dambuhala at mababangis na nilalang. Number one. Saltwater Crocodile. Ang nilalang na mayroong mas malakas na puwersa ng pagkagat kumpara sa mga hipo ay ang mga buwaya, kung saan ang saltwater crocodile raw ang may pinakamalakas sa lahat, sa kadahilanang sinasabing mas malakas pa ang kanilang pagkagat kumpara sa mga dinosaur, kagaya ng T-Rex, na nagpapakita lamang kung gaano katinding peligro ang sasapitin ng kahit na ano o sinong minalas na mapadpad sa kanilang bunganga.
Kahit na dambuhala ang pangangatawan ng mga saltwater crocodile, ay mas pinipili nilang magtago at magbalat kayo sa ilalim ng tubig kaysa makipaglaban, kung saan dito nila hihintayin ang kanilang mabibiktima na mabilis at biglaan nilang kakagatin at huhulihin. Kung kaya't madalas na napapatay agad nila ang mga hayop na kanilang kinagat bago pa nito malaman na naaatake na pala sila. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang nilalang ang naninirahan sa ating kalikasan. Kung kaya't hindi nakatakataka pang isipin na merong ilan sa mga ito na merong sadyang natatanging katangian na imposible mong makikita pa sa iba. Kaya para sa iyo, anong hayop ang sa tingin mong may pinakakakaibang bunganga at kinatatakutan mo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.